Uy, Beb. Sorry, kanina ka pa?
Ayos lang, beb. Nakaupo lang naman ako dito eh. Musta?
Eto, pagod. Kailangan ng maximum concentration eh. Baka bumangga ako.
Tiyaga mo din, no? Sabi ko naman sa'yo, ako na lang magturo sa'yo mag-drive.
Ayoko nga. Iinit lang ang ulo mo sa akin tapos mag-aaway tayo. Mas gugustuhin ko pang magbayad at mag-enroll gaya ng ginagawa ko ngayon.
Ilang sessions ka pa ba?
Konti na lang. Tinuruan na ako mag-park kanina eh. Yun daw yung huli.
Ah, oo nga. Parking ang huling tinuturo sa driving school.
Para sa akin, yun yung pinakamahirap. Ang hirap pala mag-park.
Pag nasanay ka na, madali na lang yan.
Sa bagay, napag-aaralan naman lahat. Uy, Beb! May sorpresa ako sa'yo!
Uy, ano yan?
Pikit ka muna. Tapos, bibilang ako ng tatlo. Pagbilang ko ng tatlo, saka ka didilat. Game na?
Uy, baka nanunuklaw yan ha?
<laughs> Hindi! <laughs> Okay. Isa, dalawa, tatlo!
Ano to? Uy, babe! May driver's license ka na! Ang galing naman!
Alam mo kung anong kasunod niyan?
Marriage license?
<laughs> Baliw ka talaga! Siyempre hindi! Hintayin mo. May sorpresa ulit ako soon.
Danica, kotse mo yan?
Hindi pa, Manang Conching. Huhulugan ko pa ng matagal.
Ah, ang ganda ah.
Mabigat lang sa bulsa, Manang. Matagal-tagal kong bubunuin para mabayaran.
Naku, matatapos mo ding bayaran yan, iha. Ikaw pa ba? Ako na ang magsasarado ng gate.
Ako na, Manang. Umaambon. Baka sipunin ka.
O siya, pumasok ka kaagad. Handa na ang hapunan.
May sorpresa ako ulit, Beb.
Ano na naman yung paandar mo? Pipikit na naman ba ako ulit?
Hindi na. Nandito sa pouch. Buksan mo.
Susi ng kotse to ah. May kotse ka na, babe?
Oo, kadarating lang kahapon. Makikita mo paghatid mo sa akin mamaya.
Wow! Congrats!
Oh, ganda ah. Pero kailangan mo ba talaga? Naglalakad ka lang naman kapag papasok ng opisina.
Hindi naman ako magkukotse kung papasok lang. Ang lapit lang eh. Pero magagamit natin yan kapag may out-of-town trips tayo. O kaya kapag uuwi ako sa parents ko. Iba pa din yung pakiramdam kapag may sarili kang sasakyan. Pwede kang umalis kahit anong oras mo gusto.
Sa bagay. Tama rin naman.
Ikaw ba? Wala kang planong kumuha ng kotse? Marunong ka din naman mag-drive ah.
Hindi pa sa ngayon eh. Kukuha muna ako ng bahay. Kapag tapos ko nang bayaran yung equity at kaya pa ng budget, saka siguro.
Kakayanin mo din yan in time. Pasok tayo? Dito ka na kumain ng hapunan. Mahaba-haba din ang biyahe mo pa uwi.
Sige.
Linis ng kotse, manang ah. Pinunasan niyo?
Oo, inaalikabok lang. Sayang naman, nakagarahe lang dyan.
Tama! At dapat pinapaandar yan.
Ay bro, nandito ka pala. Kanina ka pa?
Kani-kanina pa. Tinulungan ko ang magluto si Manang.
Buti naman napadalaw ka.
Nag-sales call kasi ako malapit dyan sa opisina mo. Alam kong busy ka sa work kaya dito na ako dumiretso.
Nagulat nga yang si Betty kasi may nakapark dyan sa garahe.
Naku, busina ako ng busina. Sabi ko, bakit hindi kaya ako pinagbubuksan ni Manang? Eh yun pala, hindi ako makakapark.
Saan ka nagpark?
Doon, sa bandang dulo, eh, sa tapat ng bakanting lote.
Kain kayo ng mabuti dyan. May ulam pa dito sa kaldero kapag gusto nyo pa.
Manang, upo na din kayo dito. Sabayan niyo na kami ni Betty.
Oo nga, Manang. Kain na tayo.
Danica,
Pasok, Manang!
tinimplahan kita ng mainit na gatas. Inumin mo para masarap ang tulog mo.
Salamat, Manang.
Ah, Danica, naisip ko lang. Hindi ba malayo ang bahay ni Alan sa opisina niya?
Malayo-layo din. Siguro mga 1.5 oras. Bakit, Manang?
Ah, wala naman. Naisip ko kasi, bakit hindi mo muna ipagamit sa kanya yung kotse mo paminsan-minsan? Baka masira kasi, nakapark lang dyan.
Oo nga, Manang. Sasabihin ko nga kay Alan yan para din hindi na siya masyadong mahirapan.
Sigurado ka ba, Beb?
Oo nga. Pero syempre, ikaw na bahala sa gas.
Oo naman.
Saka bawal gasgasan. Ingatan mo, Beb, ha? Hindi pa bayad yan.
Siyempre naman.
Hiramin mo ng Monday after work tapos balik mo lang ng Friday. Baka lang kasi may biglaang lakad ako ng weekend.
Sure, haba na nga ng Monday to Friday. Basta pag kailangan mo ng weekdays, let me know. Ibabalik ko agad.
Okay.
Beb, thank you ha. Huwag kang mag-alala, ingatan ko yung kotse mo.
Manang? Kaninong blazer tong nakasampay sa upuan?
Eh, di sa'yo. Naiwan mo sa kotse. Ngayon kasing ginagamit na ni Allan yan, nalilinis ko yung loob tuwing Sabado ng umaga.
Ah, eh mabuti naman, Manang.
Minsan kasi nakakalimutan ni Allan itapon yung mga pinagkainan. Minsan may mga tissue. Minsan may naiiwang gamit. Gaya niyang blazer mo.
Tama, Manang. Pakilinis na lang din yung loob tuwing Sabado.
Hello, Danica.
Betty, busy ka ba?
Hindi naman. Bakit?
May sasabihin kasi ako. Ating dalawa lang ha.
Sure. Eh, ano ba yun?
Yung kotse ko kasi, pinapagamit ko kay Allan kapag weekdays para hindi lang nakatambak dito sa garahe. Pag Sabado, nililinis ni Manang yung loob.
Okay.
So, kanina, paglinis ni Manang, may nakita siyang blazer na pambabae. Nasa passenger seat.
Oh.
Akala nga ni Manang sa akin. Hindi ko na lang sinabi na hindi. Kinuha ko na lang.
Eh baka naman may office mate siya o kaya kaibigang nakisakay.
Bakit hindi niya sinabi sa akin? Sinasabi naman niya sa akin lahat.
Eh anong gagawin mo ngayon?
Itatago ko yung blazer. Hihintayin kong hanapin niya. Kapag hinanap niya, saka ko itatanong kung sinong nakaiwan.
Pwede naman yun. Pero uy ah, huwag kang asyumera. Kilala kita. Baka wala namang mali siya. Huwag kang eksenadora ah.
Sana tama ka at mali ako. Iba kasi yung pakiramdam ko sa blazer eh. Manang, ganda ng hair clip mo ah. Mabulaklak.
Ay, eto na. Isasoli ko na sa'yo. Ginamit ko lang kasi ang dami kong bitbit kanina pagpasok pagkatapos kong linisin yung kotse. Nag-iipit ka pala ng ganyan? Yung mga ipit mo kasi na nakikita ko, wala namang design. Tsaka kung hindi itim, puti. O di kaya brown.
Minsan, Manang. Para maiba lang.
Oh, saan ka pupunta? Kagigising mo lang ah.
Balik muna ako sa kwarto ko, Manang. Sumakit bigla ang ulo ko. Maya-maya na ako kakain.
Itulog mo na muna ulit. Baka kulang ka pa sa tulog.
Hello, Danica. Sabado ng umaga ngayon ah. Hulaan ko. May naiwan na naman sa kotse mo.
Hair clip, Betty. Orchid na hair clip.
Itatago mo na naman ba?
Sa ngayon, oo. Wala pa akong lakas ng loob na kumprontahin si Kotse? May naiwan ako ulit?
Lipstick. Nahulog siguro sa bag mo. Oh, bakit parang binuhusan ka ng malamig na tubig? Ngayon ka lang nakakita ng lipstick? Eh, lipstick mo nga yan.
May naalala lang akong biglang kailangan gawin, Manang. Punta muna ako sa kwarto.
<laughs> Hello, Danica. Hulaan ko. Underwear.
Lipstick, Betty. Pulang lipstick.
Parang iba na nga yan, Danica. Tingin ko, kailangan na kayo mag-usap ni Allan.
Paano kung hindi umamin? Paano kung mag-deny?
Nasa sayo na kung paniniwalaan mo.
Betty, pwedeng humingi ng favor?
Anong favor yon, friendship?
Sundan mo naman si Allan. Gusto kong malaman kung sino yung haliparot na nakakaiwan ng mga gamit niya sa kotse ko.
Friend, ready ka na ba talaga?
Oo nga. Sabihin mo na. Ano yung nakita mo?
Una, hindi ko na kinailangang sundan ng matagal. Ang bilis ko nakakuha ng ebidensya. May sinusundo si Allan. Sumasakay sila ng kotse na magka-holding hands.
Ang kapal
Danica?
Grabe, Betty. Ang kapal! Pinadala ko sa kanya yung picture nila ng babae niya. Sabi ko, paki-explain.
Oo, eh,
Pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
Basic! <laughs>